Hi guys! Ayan. So si Madam Sana All nyo ay mag-a-attend. Makikikain tayo. <laughs> Makikikain tayo birthday ng ano ko, ng pamangkin ko. Actually, debut niya. So ang ireregalo ko dahil wala akong cash. Poor kasi yung ano niya, eh, tita. <laughs> So eto na lang ang ating Wear Me Scrub Set. Ayan. So we have here, of course, yung lotion. And, huwag ka maingay lang ga. Tapos yung scrub natin. Ayan. Tapos yung Wear Me soap, of course, na pinakamabilis maubos sa lahat. At syempre yung dalawang pabango natin, si Shimmer. Si Shimmer, may si Dazzle, Silver, and si Gold. Ayan. Ayan, hindi ko maki... Wait lang! Ayan. So, sa mga hindi pa naka-avail, sa mga gustong magpabudol dyan o nabubudol na, magpabudol na kayo, mag-check out na!
Dora!
And guys, hoy, huwag ko na kayo maingay! And guys, today, dadaanan din namin yung mga products na ilo-launch natin finally tomorrow.
Dora! Hello! Dali, Dora!
Na ang ingay ng mga tao dito.
Fiesta ron pa niya. Sakay sa dira.
Yes po, tomorrow baka ma-upload na natin. So, abang-abang kayo sa facial foam wash natin. At sa nire-request nyo na glutamilk soap with oatmeal. Ang ingay ng pamilya ko, oh my God!
Na-excite siya, oy!
Oh!
Na-excite!
Ah!
Ah, go!